Tagalog, Filipino, Pilipino. Ano nga ba ang ngalan mo? O wikang pambansa, nais ka naming makilala. Pabalikin ang takbo ng orasan, mga kamay ikutin pakanluran. Balikan natin ang mga pahina na inilakbay ng ating wikang pambansa. Saksi ang kasaysayan sa mga pagsubok ng kanyang dinanas, mula sa panahon ng mga ninuno hanggang sa kasalukuyang tunay pa ring marahas. Nagsimula ito sa alpabeto, baybaying may labing pitong simbolo, tatlong patinig at labing apat na katinig, na bumuo ng mga awit at makakalikasang mga himig, mga pamahiin, paniniwala at kaugalian, mula sa ating mga ninunong nagsumikap tungo sa pambansang kaisahan. Ngunit, hindi nagtagal at nadinig ng lupa ang mabibigat na yapak ng mga Kastila. Dala nila ay alpabetong Romano at ang layuning ipalaganap ang kanilang pananampalataya. Ating pinakaunang mga tala ng panitikan at literatura, kanilang pinagsusunog, itinratong mababa pa sa basura. Pinagkait ang wikang sarili, pinalaganap ang Kristyanismo upang paslangin ang kalagayang barbariko, disibilisado at pagano. Sa tatlong daang pananakop ng mga dayuhang mapang-api, damdaming nasyonalismo ay lumiyab ng matindi. Tugon ng kilusang propagandista, isang bansa, isang diwa. Pinili ang Tagalog upang sumulat ng mga kwento, sanaysay, liham at tula. Laban sa mga Espanyol, isang masidhing damdamin, nagsimula sa tinig ng sigaw ng Pugadlawin. Isang libo walong daan siyamnapu't walo, subaybayan natin ang pagdating ng mga Amerikano. Tinatag ang paaralang pambayan, Ingles ang ginawang wikang panturo at pantalastasan. Subalit ayon sa Vice Gobernador, hindi kailanman ito'y magiging wikang pambansa, pagkat hindi ito ang wika ng tahanan. Mga akdang pampanitikan ay namulaklak naman sa gintuang panahon. Pinagbawal ang Ingles, paggamit ng kanilang mga periodiko, pagdating ng mga Hapon. Namayagpag ang panitikang Tagalog at iba pang katutubong wika. Inutos na gawing Tagalog at Nippongo ang opisyal na wika ng bansa. Bumibilis na ang pagtakbo ng orasan. Tumungo na tayo sa panahon ng mga sariling pamahalaan. Tagalog ang naging wikang batayan at Pilipino ang wikang opisyal ng mga mamamayan. Muli itong napalitan at naging wikang Filipino, kasama ng Ingles bilang opisyal na medium sa panturo. Sandali, panatilihin muna nating paralisado ang mga kamay ng orasan. Ipinaglaban ng bawat henerasyon ang mga wikang ating kayamanan. Nakamit na natin ang bughaw ng kalangitan, kapayapaan, katotohanan at katarungan. Ngunit anong nangyari sa pula ng pagiging magiting at makabayan? Pilipinas, wika mo'y iyong gamitin. Ito ang simbolo ng iyong kasarinlan, iyong tatlong bituin, iyong tatak at sandigan, diwa at kaluluwa, iyong sining at kultura, ang natatanging sinag upang matamo ang isang bansang tunay na malaya.